Hello, good morning, mga ka-idol. Welcome to my vlog again. Naa ta karon sa ako ang backyard gardening, sa ako ang pipinuhan. Kung diin magkuan ta, idol, mga ka-idol, mga mag-pruning ta. Need na siya i-pruning ang atong pipino, mga ka-idol, kay nangguwang na ang iyang dahon sa ubos, unya di na kay siya maka-provide og nutrient ngadto sa iyang mga bunga. Mao nga kinahanglan ato ni siyang i-pruning, mga ka-idol, para mas mubunga pa siya pag ayo ngadto padung sa ibabaw, mga ka-idol. So mao ni karon akong gibuhat, mga ka-idol. Ako na ning gi-pruning ang uban, mga ka-idol. Kung makita niyo, mga ka-idol, nahawa ng ubos, mga ka-idol, kay akong gi-pruning ang mga dahon. O klaro na kayo ang mga bunga, mga ka-idol. Need gini siya kung magtanom mo ani, mga ka-idol, need gini siya kung tan-aw ninyo ni guwang na ang dahon sa ubos, mga ka-idol, inyo ginang anamon og kuha, mga ka-idol, para dili mo ilog sa mga nutrients nga pwedeng makuha sa iyang mga bunga. Oh, tanawa. So daghan tag mapupo ani ron, mga ka-idol, kay daghan mang dagko og bunga, mga ka-idol. Ni nato ning ipuon, mga ka-idol. So kani siya, mga ka-idol, akong ipakita sa inyo, mga ka-idol, ha. Kani siya, mga ka-idol. Ato ning kuhaon kani nga mga dahon, mga ka-idol, kay nangguwang na. Aksyon na siya og yellow, mga ka-idol. Dili na siya pure nga lapyo kayo nga pagka-green. Oh. So, kani siya, mga ka-idol, nga iyang mga udlot nga mura bitaw ni aksyon og kulong, mga ka-idol. Labi na nagdaog bunga. So kani iyang bunga, dako naman ni siya nga bunga. Ato ni siyang putlon diri. Kay di naman gini mohatag og bunga nga ri padong para di siya moilog og nutrients ngadto sa iyang katay sa ibabaw. Kay may tendency ni, mga ka-idol, nga dili ni siya mo provide og daghang bunga ngadto sa ibabaw kung di nato putlon ang katong mga ni aksyon nagkamatay nga mga katay diri sa ubos. Kay moilog man ni siya sa nutrient, mga ka-idol. So need ato gining upawan ang sa ubos kung muguwang na ni diya diri. Based on my observation ra gini, mga ka-idol, ha. Pero tested and proven na ginako ni, mga ka-idol, kay kadaghan mo ko nakatanom gid ani pipino. Tinuod gid siya, mga ka-idol. Kung makatanom mo gingon ani, mga ka-idol, testingin ninyo, mga ka-idol. Effective gini siya, mga ka-idol, ang akong gibuhat, mga ka-idol.
So hinaot nga makakuha mo pagtulun-an sa ako ang gi-share kaninyo karon nga videos, mga ka-idol. Ay lang mo kalimot pag-share, like ug subscribe sa akong mga videos, labi na sa notification bell para updated gid mo kanunay sa akong mga ipang-post nga videos, mga ka-idol. Og diri na lang taman hangtod sa sunod nako nga videos, mga ka-idol. Daghang salamat.